You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Eto, diretso ko na, wala nang ketcho-ketcho. Yung nangyari kahapon, I just want to, I'm not defending the president na, our presumptive president ng tungkol sa oh, president, elect.
Hindi na. Hindi na presidente. Talagang ah, presidente na.
Okay, presidente na natin.
Elected president.
Dahil hindi pa nga nakakaupo ang ating presidente. Kaliwat kanan na ang batikos sa kanya. Pero kung malaman lang ninyo po ang totoong ugali niya at puso niya para sa mga sa taong bayan, mamahalin niyo po ang taong ito. Ah, kunting kibot niya, kunting ano niya, lahat pinalalaki niyo, mga media pinapalaki niyo. Ah, masyadong, masyado kayong magantay naman kayong makaupo naman sana si Presidente Duterte. At makikita nyo, magpa, ma, iba na, hindi na siya yung palamura, magiging uh, presidentiable nga ang sinasabi nga ng mga media na parang, parang hindi presidentiable kung magsalita. Pero that's Rody Duterte eh. Kung maging ano naman, kaplastikan niya yan. Like me, uh, you accept me for what I am, pakialam ko. Kung ayaw nyo sa akin, di ayaw. Kung gusto nyo, di gusto. Ganon din po si Mayor Dut- uh, si Presidente Duterte. Ah, uh, wag po natin sanang bigyan palagi ng ano, lalapalalakihin nyo sa media ang isang whistle-whistle na yan. Diyos ko, yung whistle niya, it's an appreciation. Hindi yun kabastusan sa sa ano sa kung sino man yung babaeng sinasabi niyo. Si Mariz Umali uh, sa Channel seven, she's a good friend, pero sinabi nga niya, she's not expecting any apology or demanding any apology from the president. Pinalalaki lang po ngayon ng media, kayo, kayo, pinalalaki nyo na ang dapat palakihin nyo, hindi po yung mga whistle-whistle na yan at kung ano-anong ano. Ang palakihin nyo, yung news blackout ng raid ni General Cruz noong May twenty-five sa Bureau of Correction. Yan dapat ang palakihin nyo mga media, hindi yung kunting kibot ng ating presidenteng uupo, eh lahat palalakihin nyo. Oh, mayroon akong ibubuga mamaya kung gusto nyo, etong Bucor, uh, uh, yung raid nung May twenty-five.
Lubos-lubusin mo na.
Two weeks before nung May twenty-five, nagkaroon po ng uh, artificial blackout sa Building fourteen. Building fourteen is housing the sixty drug lords con- convicts doon sa atin sa Bureau of Correction.
Yung, um, artificial brownout, di nawala ang C C T V, nawala ang monitor, napasok yung mga kontrabando ulit. Okay? Yung kontrabandong yon, yun yung mga pera, cash, cash na pera, at saka mga lahat ng ano, ano ba tawag dyan? Kasi tech, hindi ako tech, tech. Lahat ng gadgets po, nakapasok doon sa building fourteen. At bawat kwarto ng mga drug lord convicts na yan, mayroong hole na hindi nakikita o nakikita man ng nila Cruz, pero pikit mata sila dahil yun ang na, naka, it's a hole na, na pwedeng pumasok ang tao para maayos yung signal para sa kanilang mga cellphone. Okay? Ngayon, nung May twenty-five, ito dapat ang palakihin ng media, hindi yung mga whistle-whistle na yan. Oh. Nung May twenty-five at six o'clock in the morning, ni-raid ni General Cruz ang Building fourteen. Pero may news blackout po doon. Ito po, very reliable source ko yan. Alam nyo naman, pagdating sa Bucor, marami tayo dyan kaibigan sa loob. Marami tayong tenga. six o'clock, pagpasok, pinalabas lahat ang mga, mga inmates, yung mga drug lords. At ang, ang sinasabi lang, may seven hundred thousand na nakuha kay Peter Co. Peter Co is one of the convicted, uh, drug lord. Hindi lang seven hundred thousand. Lahat ng drug lord sa loob nakuna ng, ng pera, ng cash. And according to my source, it's almost around twenty million in cash. Okay? At yung mga magagandang mga, ayan, yung ang tawag dyan, gadgets at saka isang elf, isang elf truck ang nakuhang mga kontrabando sa loob. Pati na mga noodles, pinagtiyagaan nila. Yung mga Japanese noodles, pinagtiyagaan nila. Ngayon, ito ang tanong ko. Eh, ba si General Cruz? Ah, siyempre, alam nila na magbabago din ang, ang ano ni, ni, ah, Secretary of Justice, si, ah, Secretary Aguirre, na siyempre papalitan niya yan. So, eto ba hindi nyo pinalabas sa media at wala kayong dinala na nagkaroon ng news blackout dahil pinag, pinaghati-hatian nyo? That's why I'm demanding right now an explanation from General Cruz, saan mo kinu, saan mo dinala at ng mga tauhan mo yung raid na nakuha nyo, mga kontrabando at saka worth twenty million na cash. Ang sinabi lang, Peter Co, seven hundred thousand nakuha. We're talking about sixty drug lords inside Building fourteen. Ito ang dapat iputok nyo sa media, hindi yung mga kung ano-ano dyan. Dahil antayin nyo, pag upo ni Presidente Duterte, makikita dyan na wala ta kaming, itong, uh, itong ating Pangulo ay walang sisinuhin. Magsenador ka, mag-congressman ka, mag-gobernador ka, mag-mayor ka, mag-general ka, or ikaw ay isang, uh, pababa ng mga pulis, pag, uh, involved ka sa droga, wala siyang sisinuhin.
Alam mo, Sandra, kanina binabanggit na nga ni Jonathan eh, na sa mga drug operation, may mga protektor ng mga senador, ha, mga politiko, cabinet secretary ni Noynoy, et cetera.
Yes, opo.
Yan kaya magagawa ni Presidente Duterte yan?
Gagawin niya po yan at makikita po ng, uh, nakikita po ng buong bayan.
Naka-video yan. <laughs> Naka-YouTube yan.
Sabihin niyo, sabihin niyo po kung sinungaling ako pagdating ng July one, kung hindi magkakaroon ng marching order si Presidente tungkol dyan sa droga at krimen. Lalong-lalo na, nagalit na naman siya nung nangyari doon sa M O A. Oh. Kaya, di ba, sa Cavite pa lang, ilang pulis ang pinadrug test doon? fifteen ang, ang ano ng positive.
Positive.
Ngayon, sabi ni, uh, Chief P N P Bato, Chief P N P na siya kasi ilang araw na lang siya nang uupo. May isang general ng P N P.
Siya lang ba?
Hindi, isang general tapos may mga opisyal, Colonel, Major dyan, na involved sa droga, protector, protector ng droga.
Parang eh, parang kulang yun ah.
Oh. Eh, sana po ako'y nakikiusap na hindi lahat ng sasalitain ngayon ng ating presidente ay pagbigyan nyo kaagad, la-, palalakihin nyo. Parang wala nang ibang news, kundi bawat pitik niya ay papalakihin. Etong mga nangyari sa Bucor, ito dapat ang ipinuputok nyo sa media. Etong dapat palakihin nyo. At I'm challenging right now, General Cruz, Rainier Cruz. Oo, eh, I'm challenging him now. Ilabas mo at, uh, sabihin mo kung saan mo dinala yung perang nakuha nyo sa loob ng Building fourteen at yung isang elf. Isang elf na punong-puno ng mga gadgets, na mga kontrabando, kasama nandun mga millions. Imagine, tatlong billion sa lahat.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw.